Good morning, good morning mga kaantingero Kaantingera dyan Magpapakain ako ng mga gamit Magpapakain ako mga kaantingero Tapos basbasan ko itong mga Magpapabasbas sa akin Ng gamit Mga kaantingero mm Good morning, good morning po sa inyo. itong mga pinadala ko pala itong may padala pala pinakain ko na kanina ng madaling araw ng sagad dinasalang ko na yan ako naman papakainin ko itong mga ipapadala at saka itong mga gamit ko <coughs>

aksum ok di krem kuran yang jenis ini ini wan di luar di kriseram ni wan di aratum aksum ok krem di krem aktam ok sedang berlalu ok sedang berlalu ok yang jenis ini di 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 aratum di krem Ito naman mga kaantingero. Sa mga kidlat bidalweb, Wave. Lahat po ay nandiyan na. Mm

tom komi kam dema kota mereka tema tom rakir katum dari kiri kiri tom komi kam dema kota mereka tema tom rakir katum dari kiri kiri tom komi kam dema kota mereka tema tom rakir katum dari kiri kiri tom komi kam dema kota mereka tema tom rakir katum dari kiri kiri tom komi kam dema kota mereka tema tom rakir katum dari kiri kiri tom komi kam dema kota mereka tema tom rakir katum sokom dari kiri kiri jom nak batu ibarat lau ibarat di ibarat itu kom gini kita kerap di sore kom gini kita kerap di sore kom kita kerap di sore kom

kujo mo daktuam kujo mo bigetum sendurum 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 jabot batu ibari na ura itu ibari topo batu seritis balari separo sis balas seritis sapu krehi seritis balari separo sis balas seritis sapu krehi seritis balari separo sis balas seritis sapu krehi seritis balari separo sis balas seritis San Vicente, San Pedro, San Maria, San Isidro, San Gloria, San Rapail, San Gilis, Alba, ko, San Vicente, San Pedro, San Maria, San Isidro, San Gloria, San Rapail, San Gilis, Alba, May Kabangin ko. Rili, <coughs> San Jose, Nen, Paribus, Bicero, Sabi, Kimbitaw, Tare, Rili, San Jose, Nen, Paribus, Bicero, Sabi, Kimbitaw, Tare, Rili, San Res, vis Bicero, Sabi, Kimbitaw, Tagad, Makwato, Ibari, Nau, Yureto, barito po Kura, Miyam, Yunis, Iniwan, Bilo, Repres, Ramuwan, Bisa, Marato, Maksumok, Ramit, Kriyam. <coughs> Ito naman yung pang sarado niya mga kaantingero. Ang bugtong anak. Ah, ang bugtong ng ang bugtong at buhay ng mga Diyos ng mga Diyos. Panginoon ng mga panginoon ng hari ng mga hari. Ang pinakasakitan at pinakabanan ng nangyay sa mga pinakapangyarihan. Pangyarihan. <clears throat> pinakapangyarihan pinakapangyarihan. pinakapangyarihan. ng lalaki na Isus Kristo ang may-ari na wala hanggang walang kapantay, walang at kataka-taka-taka hanga-hanga pa mga makaka ang kapang Pag siya ka pala kung nagkakanda Kung balag na pila pila po ito Dahil sa kanya na kanya na lalagat lupa Ang lahat ng mga bagay Ang pinagigilang-ginagig At nakikita sa Kristo ang aking tawag ligtas Pagtanggula, taguntay at pagbabagi Dahil sa kanya na kanya wala ng bisay babaylan at saka emelek mga kaantingero ang mga ipinakain ko dito sa mga gamit. Hindi na po ako gumamit po ng latin. Ito po mga kaantingero. Ayan po. <coughs> Good morning, good morning po sa inyo. Sal Salamat po sa panonood at like and share mga kababayan, mga ka -antingero. Sa mga nais nice na magtangan po, mga ka ito po ay legit, mga ka kasi ginagamit po namin ito. Good morning, good morning po sa inyo mga kababayan na ka-antingero Salamat po sa inyong pa panunood. Salamat po sa inyo sa panunood sa aking YouTube channel mga kaanting hiraw. Hmm. Ito yung binasbasan ko, ito yung kwan, ginawa ko na binasbasan mga uh, ginawa na binasbasan mga kantingero sa loob niya po ito puno po ng mga sarit-saring mutya yan ito po good morning good morning po sa inyo paki subscribe and like and share na lang po ang aking youtube channel Edison Mariano alias Mao po ng Igarot Salamat po mga kaantingero, kaantingera dyan. Good morning po sa inyo.